Hello guys! Magandang magandang umaga sa ating lahat, sa inyo rin. Ay guys, may isi-share tayo ngayon tungkol naman sa pampaswerte. Pasensya na kayo guys, ngayon lang ako nag nag-share sa ating munting channel kasi ay sobra akong maraming pasyente guys. Nagsiservice parang wala na talaga ako ng oras. Kaya yung mga yung mga subscriber natin ay tumatawag personal. Sabi ko mag-comment na lang kayo, ayaw nila. Kasi alam naman kasi nila guys na ano, na mga close ko sila, tapos yung mga iba. Sabi niya, madam, huwag mong pabayaan ang aking Reels, ang aking YouTube channel, ang aking TikTok. Ay pala guys, may TikTok tayong bago sa nilagay ko dyan sa may Facebook. Uh, follow po kayo guys. Uh, follow po kayo, subscribe, comment. Uh, mayroon tayong kasi ang daming nagtatanong. Yung mga tao palang nagtatanong tungkol naman sa ano guys. Tungkol naman sa mga order, eh, hindi talaga ako nagbibigay ng presyo. Tawag na lang kayo. Kasi yung iba naging sold out na tayo. Katulad yun guys na may nagtanong ng babae, yung third eye, wala na tayo guys kasi hindi hindi tumatagal talaga sa akin dito dahil sa kadaming nag- nag-order. Uh, kaya pasensya na yung iba, hindi natin ano, shout out rin sa inyo. Doon pala sa TikTok, maraming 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 salamat kasi nga ako'y mahilig akong tumutulong talaga kahit hindi ko kilala. Ay, doon sa TikTok, maraming salamat na sana kung sino man panood ito ngayon, share lang. Guys, may share pala tayo ngayon tungkol naman sa uh, ugat ng kawayan. Ang tawag doon sa mga ibang lugar ay bigote ng engkanto. Kasi guys, bago ko to talaga sinishare guys, ay bago ko talaga to sinishare, ako muna, talagang totoo guys, kasi doon sa aking lolo, kasi dati hindi ako naniniwala. Ngayon, sabi ko, yung isang araw, mayroon kasing lumapit sa akin, sabi niya, madam, ano ba ikukuntin mo? Kung hindi ko po talaga alam. Kaya, ang sabi ko, sige, may ikukuntin ako kasi yung tulay namin guys, inayos nga. Ngayon, nakakita ko ng kawayan guys. Ayan, nandito sa tabi ko. Ayan, itong kawayan. Yan, yung kawayan na yan. Kasi, di ba, maraming hindi nakakaalam. Kasi itong kawayan, makakita, bihira kayo makakita ganitong kawayan, guys. Yan. Makakita kayo ng kawayan na puro siya, puro siya ganito, hanggang ganyan, hanggang taas. Ayan. Yan. Kilabutan ako guys sa kawayan na ito. Mas lalo wala siyang buho guys. Nako, sobrang bisa. Kawayan na walang buho, ito may buho to. Ang katawan nito. Ito ang, ang ating i-share ngayon. Ayan. Yan. Actual lang yung pinaano ko sa inyo. Itong sabi ko sa inyo guys, ito gamot talaga to. Ito yan. Gamot yan. Yan. Gamot po yan guys. Pakuluan mo lang ito.
Pakuluan nyo lang, tapos inumin nyo nyo ang ano, siyempre hugasan nyo muna. Hindi lang ito guys, ha. Marami siyang benefit itong kawayan kasi ngayon mga taong nung araw, marami po silang, uh, marami silang kaalaman. Ngayon, naisip ko talaga guys, sabi ko, ang hirap ng hanapin ng kawayan na puro ganito. Kasi may nagtanong sa akin guys, sabi niya, Madam, mayroon talaga yan doon sa amin. Oh, bihira na kayo makakita ng ganito. Puro siya ganyan. Ayan, katulad ng ganyan. Ibig kong sabihin guys, puno siya. Puno siya sa ganyan. Puro bihira ka makakita ng ganyan, oh. Ayan, ganyan. Itong ganito guys, i-share ko sa inyo. Kung, kung sino man nanonood ito ngayon, kung ayaw mo yung mga taong hindi nagtiwala, paki-skip na lang video kasi wala naman siyang pilitan guys eh. Ito guys, kumuha po kayo, ayan. Katulad ito, nakaatang po ako ng ano, ng itak rito. Kasi isang araw guys, sabi ko, bago ko i-share, ako muna. Ayan. Kumuha po kayo, ilagay nyo sa wallet guys. Siyempre, wag nyo ipagpayabang. O, kumuha rin kayo ng ilagay sa wallet, may pouch na pula. Ang gagawin po ninyo ay gawin mo yung lucky charm. Ay, sobra pong ganda guys. Dahil natatawa nga ako sa isang babae, ang sabi niya, Madam, pwede ba magagamit sa asawa? Ay, pwede po. Kaya lang, ang ano ko sa inyo, i-steady nyo muna ng pitong araw sa, sa ano po ninyo. I-steady nyo muna sa wallet po ninyo. Iba yun sa wallet, iba yung pakuluan. Ah, kasi yung ano ito, gamot nga rin kasi yan. Yan. Ayan mo. Ito, kung wala to siyang buhugay, maganda, maganda to gagawin na siyang lagpasan. Ayan, tanggulilong. Kasi maraming hindi nakakaalam. Kaya lang, ano, may butas guys eh, hindi pwede. Walang bisa po yan. Ang ang tutukan natin ito. Ito. Yan. Kasi tulingan dito namin, inayos. Ngayon, naalala ko pala, kinuha ako. Kinuha ko yung isang buong ganito. Sabi ko, kuya, akin na yan. Hindi ko nagsasalita guys, eh, gagawin ko ng pampaswerte. Mag-try po kayo guys kasi sobrang swerte talagang. Baga sa ano, gumamit talaga ako. Mayroon ako, kumuha ako guys. Eh, ayan oh. Kumuha ako. Ayan. Mas ito, share ko sa inyo. Mas lalo po ito guys, oh, pansabong. Itong ginatawag natin ay, ayan, parang tapatan. Ayan, tapatan. Ayan, ito, to, to. Ayan. Ayan, tapatan yan guys, ibig po sabihin. Pagka ganyan, pagtapatan, makakuha kayo ng ganito. Dahil alam ko kasi sa bukid may ganyan. Ang tawag ng tapatan, lagpasan. Maganda gamitin yan sa mga negosyo yan guys. Gagawin nyo pang paswerte. I-try ninyo kasi guys para masubukan po ninyo dahil ako, hindi ko talaga sinishare ito kung hindi totoo. Kumuha ako talaga guys, kukuha kayo Biyernes, Martes. Katulad bukas ay ano tayo nga, Huwebes. Kumuha po kayo ng Biyernes ng mga bandang seven to eight to nine. Huwag na kayo kumuha ng hapon kasi hindi maganda. Ayan. Kung sino man guys gustong humingi, bibigyan ko kayo. Mag-follow, mag-comment. Ipapadala natin sa Lalamove, L B C. May uh, ano tayo rito. Malapit kami sa L B C. Ngayon kayo may babayad sa shipping fee. Well, hindi po ako ang nag... Wala itong bayad guys. Pwede, pwede kayo humingi sa akin. Ayan. Yan. Nagdadala talaga itong swerte guys. Hindi po ako nagsinungaling sa inyo dahil prove ko, ginamit ko lang last nakaraan. Ayan. Nagpa-thank you ko kay God kasi nakareceive talaga ako. Medyo naman. Yan. Nilagay ko lang sa wallet guys. Talagang totoo. Yan. Ngayon, eh, para makita po ninyo, ah, eh, ano yun, nagdala tayo ng itak. Ayan, oh, nakadalis na. Ayun, papakita natin guys. Kasi kukuha lang naman tayo kapiraso. Alay. Kung sinong may gusto ito, ayan, mag-follow po kayo, mag-comment. Papadalhan ko kayo. Ayan, nandito lang naman ako sa makina. Kukuha lang tayo kapiraso. Ayan, ang gayo. Ayan, ganyan. Kukuha lang tayo kapiraso, ilagay sa wallet. Tapos guys, ah, tataka kayo hindi ko pinakita ng mukha ko kasi nga kagagising ko lang, naglalaba ako. Ayan, ang importante ito, ayan. Kukuha lang tayo kapiraso, ayan. Niitak ko guys, so ayan, initak natin. Ayan, itong ganito, ayan o, ayan. Itong ganito, parang biguti. Yan. Itong ganito lang guys, sobrang bisa. Sunod-sunod ang swerte darating sa inyo. Yan. Yan o. Ayan, patong ko sa makina ko ha. Maglagay po kayo guys, hindi po ako nag-ano sa inyo. Sa mga tao lang naniwala. Sinubukan ko yung gaha, oh, kahapon, kahapon yata isang araw. Ayan guys, nakaka-receive po tayo, may awa ng Diyos. Ayan. Pwede po kayo talagang mag-follow. Bigyan ko kayo, walang bayad to. Tulong ko sa inyo ito. Ayan. Mag-follow po talaga kayo ngayon. Kung i-upload ko to ngayon, sa Reels. I-X na lang natin sa Reels guys kasi bawal talaga yun. May YouTube po tayo. Pampa, pare, pampaswerte talaga to. Maraming hindi naka, ano. Siyempre, katulad sa atin, ay yung iba di man naniwala. Try nyo po guys. Nagdadala po talaga siya ng ano, swerte. Yan, ayan, oh. Bira lang kasi makakita kayo ng kawayan ng ganito. Ibig po sabihin, pagka ganito makakita ng ano, hanggang ano pa yan, oh, yan. Yan. Bawat butel guys, huwag nyo sayangin. Ayan.
Kasi hindi ko talaga nila lahat guys kasi ano, may balak nga, may balak kasi ako guys talaga itatanim ko to. Yan. Yan. Mag-try po kayo guys, magugulat talaga kayo. Sunod-sunod ang pasok ng blessing. Yan. Pwede rin kayo guys, tumaya kayo mamaya ng luto. Ako mamaya guys, tataya ko, tatry ko to. Kasi nakaano naman eh. Nilalagay ko talaga sa wallet. Kumuha. Wala. Tapos guys, ipag ipapadala ko to sa inyo, eh, magpaano po tayo. May pouch na pula. Tapos may kasamang ano, abangan lang ninyo. Mag-comment po kayo kaagad guys para matulungan ko kayo para mag, uh, para ano. Kayo magbayad sa shipping fee guys kasi mura naman shipping fee. Halos araw-araw kami nagpapadala na iba-ibang lugar guys. Tapos eh, doon naman kay ano, kay Ibet, Ibet, kung mapanood mo itong aking pinaano sa iyo, Bet. Ayan, Bet, Bet. Follow ka doon sa ating ano, Bet. Kasi alam ko si Ibet naman nasa uh, sa Dubai, U A E. Bet, uh, shout out sa iyo pala dyan. Thank you kasi na-receive ko na yung pinadala mo. Thank you very much. Sana mag-ingat ka sa pag-uwi mo kasi ito na, pauwi ka na. Mag-iingat ka dyan. Doon naman doon sa aking tinulungan, nagpapadala ng pangontra sa ibang bansa. Shout out rin sa iyo dyan, ma'am. Mag-iingat po kayo pag-uwi. December by December, saka na po tayo mag-uusap. Maraming salamat, ma'am, sa tulong. At saka nandito yung mga uh, magulang mo, tat, yung mga dalawang ano, yung mag-asawa, yung mama mo, papa. Shout out sa iyo, sir. Saka ma'am, thank you very much sa mga taong tumutulong. Sa mga taong baguhan, dumaan sa aking munting channel. Ay, kung gusto nyo humingi ito, bibigyan ko kayo dahil wala naman, wala naman ito, ano, wala naman itong bayad, ang bayaran nyo shipping fee. Mura lang to guys, ang shipping fee natin dahil nagpapadala, malapit lang kami rito sa ano. Pwede rito i-pick up guys sa ano, pwede pick up natin. Pwede po kung manghingi guys kasi nga ito, pwede rin siya itatanim. Tsaka bihira lang talaga itong nakikita yung kawayan guys. Ayan. Bihira lang itong nakikita ng ganito. Ito kasing kawayan ng gagawin mong pantukod ng tulay, itong pinaka ma, ano, bisa. Kaya hindi ko siya talagang actually guys na inubos kasi may balak nga sa ako itanim. Lagay ko sa may paso. Kala nyo hindi nabubuhay, nabubuhay po yan guys. Nabubuhay yan, ayan. Sariwa pa. Hanggang dito lang guys. Ah, mag-follow po kayo, mag-comment, tapos baba mo natin. Mag-follow po kayo, mag-comment, mag-subscribe, i-share po ninyo. Yan. Ito papadalhan ko kayo. Itong nagdadala talaga ng swerte. Ayan. Yan. Good luck sa inyo guys kung sino man ang mabigyan ko ng ganito. Ayan. Good luck sa inyo. Yan. Itong ginamit ko guys, talagang totoo pala. Yan. Totoo talaga dahil ako, nako. Hindi ko sa pagyabang guys ha. Bibigyan ko talaga kayo. Kayo ang mag, kayo ang mag, ano, Kayo maka swertehin talaga kayo dahil ako, ay naku, happy ako guys kasi yung gumamit ako talaga, ilang araw lang yata eh, mga ano lang, kasi kailan lang yung pinalabas kong tulay namin, nakita ko kasi yung kinuha ko talaga yun, hindi ako nag-iingay kasi ayoko namang masusukol. Uh, nagpasalamat ako dahil yung mga taong naman dito sa paligid namin, mabait naman sila. Wala naman akong ano, mga kapitbahay ko mabait. Kaya shout out sa inyo dyan, mga kapitbahay ko na sana'y naway hindi nila tinitingnan yung kung ano man yung kasarian ng buhay. Yung iba kasi medyo may angat sa buhay, akala mo eh. Alam mo nyo na guys, kaya hanggang dito na lang guys. Magandang magandang umaga sa iyong lahat. Subscribe kayo, follow kayo kaagad guys kasi para mapadalhan ko kayo kaagad. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you very much. Ayan.